Sabi ng mga Protestante, ang tunay na simbahan ni Kristo ay hindi isang organisasyon, kundi lahat ng nananampalataya sa Kanya. Sagot nating mga Romano Katoliko, sinabi ni Kristo sa Mateo chapter sixteen verse eighteen, "Itatayo ko ang aking iglesia at hindi ito malulupig ng impyerno." Ang iglesia ay isang nakikitang simbahan, hindi lang espiritual. Ang unang Kristyanismo ay may istrukturang hierarchical, mga obispo, pari at diakono, tulad ng simbahang Katoliko. Nasa Gawa chapter fourteen verse twenty-three to one and Timoteo chapter three verse one to seven. Kung ang tunay na simbahan ni Kristo ay hindi organisado, bakit sinabi niya sa Mateo chapter eighteen verse seventeen na dapat makinig ang mga tao sa iglesia?